Mga kagoy, mag-iihaw tayo ng paa ng baboy.
Mag
Ito kasi yung sinuggest na pulutan namin ngayong araw na to.
Inaya ang
Inaya akong uminom dahil weekend na daw. Quality ng ating pulutan ngayong araw na to. O kagoy, anong pulutan nyo dyan sa inyo? Patingin naman oh. Bago yan, iluto muna natin tong aking iniihaw. Dahil ngayong araw na to mga kagoy ay weekend na, nag-aya na naman ang tropa na uminom kami at sagot ko daw ang aming pulutan. Kaya ang ginawa ko, pumunta muna ako ng palengke para bumili ng pulutan namin na pata. Pero hindi siya ipiprito mga kagoy. Abay, nung pagka-uwi ko nang agad ko na ang hinugasan at nilinisan tong ating pata. Agoy, joke lang po. Bali, hindi natin pakukulin ito, imamarinate lang natin ito. Kaya nagayak na nga ako ng mga sibuyas, bawang na gagamitin natin sa ating pagmamarinate. Siyempre, bago natin imamarinate ito, hiwain lang natin ito sa gilid para yung ilalagay natin mga sangkap ay pumasok mismo sa pata natin. Naglagay lang naman tayo ng maraming paminta dito, pampaalsa sa ating ilalagay ng mga sangkap. At syempre, naglagay na rin tayo ng Magic Sarap dito, pangpasarap rin sa ating panglasa. At dahil wala nga kaming kalamansi sa bahay namin, ang ginamit kong pampabalance dito ay yung lemon. At ito na nga nakakatawa mga kagoy, nung pagkabukas ko nga yung lemon ay wala tayong mapiga. Natuyo na yung katas ng lemon natin mga kagoy. Kaya nagpabili muna ako ng kalamansi at una ko munang nilagay dito yung mga sibuyas bawang natin na pangpasarap sa ating pata. At syempre, ang hindi mawawala itong Datu Puti na toyo. Bali, ganito lang naman ako mag-marinate mga tol. Napaka basic-basic lang. At nung dumating na nga yung kalamansi ko, hinati-hati ko na nga ito. At pinigay yung kalamansi natin mga chong. At hindi ko na tinanggal mismo yung pinagpigaan niya dahil ilalagay rin natin yan sa pagmamarinate natin. At nung natapos na nga natin pigain mga kagoy, saka ko naman na nilagay itong ating kalamansi. All out na ang sarap niyan mga tol. Pag ganyan na pagmamarinate mo. Abay syempre, himas-himasin lang natin ito para mas lalong manuot yung lasa. Kung papansinin niyo yung paa ng baboy, parang braso ko na rin. Tumataba na talaga ako. Paano ba naman hindi tataba? Puro kain kasi. Abay syempre, yung mga lasa dapat kailangan natin ilagay sa ilalim. Masarap kayong nilalagay sa ilalim at ginaganito. At maglalagay rin tayo ng ketchup para total package yung ating timplada. Ganitong ganito ako magmarinate mga tol. Ganito rin ba kayo magmarinate? Bukod sa ganyan sa pagmamarinate ko, meron pa ba kayong ibang nilalagay? Bali, ang pagmamarinate ko dito isang oras at 30 minutes. Sisiguraduhin natin yung pampalasa na nilagay natin. At nung nakalipas na nga isang oras mga kago, hinanda ko na nga yung ating gagamitin sa naglagay na ako ng uling natin sa ating kalutan.
At nagpunit
Ng mga papel para magkaroon ng apoy itong ating uling.
At
Saka pinaypayan natin ito ng maigi para magkaroon ng apoy itong ating uling. Siya nga pala mga kagoy, kung umabot ka sa video to, pakicomment naman kung anong oras mo napapanood ang aking vlog at pakicomment na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking video. At nagpahid na rin tayo ng mantika para hindi dumikit yung ating karne kapag iihawin na ito. At nung nakaready na nga lahat mga tol, saka ko naman na nilagay itong ating pata. Iihawin lang natin ito ng mga 30 to 1 hour. Saktong-sakto na itong pulutan namin sa dalawang Alfonso. Abay syempre, kailangan rin natin paypayan ng maigi para lumakas yung apoy sa uling. Subukan natin yung ganitong pulutan. Medyo may kamahalan nga lang, pero masusulit nyo nga ito mga tol. At syempre, sumayaw pa ako ng aking paboritong sayaw. Makikiuso na rin sa trending para sa ganoon naman masaya. Syempre, habang nagluluto, dapat kailangan masaya at bigay todo sa pagsasayaw. Nakalipas nga ang ilang minuto, ganito nga naging itsura ng ating iniihaw. Malapit na nga itong maluto. Bali 10 minutes na nga natin itong iniihaw. Bali katamtaman lang pala yung uling na nilagay natin dyan. Kailangan natin itong i-check palagi kung luto na ba or hindi. Mahirap rin kasi kapag tinanggal na natin at duguan pa sa loob. Bali yun yung disadvantage ng ating niluluto. Bali nagpapahid na nga tayo dito ng ating seasoning. Para habang naluluto ito, yung pinagmarinate natin ay mas kumapit sa ating inihaw na pata. At mga ilang minutes na nga maluluto na nga tong ating inihaw na pata. At syempre kailangan rin natin tong hiwain para malaman natin kung luto na or hindi pa. Nung pagka-check ko nga ay meron pa nga konting blood, kaya ihawin pa natin ito ng mga 25 minutes. Ganito kalambot at kasarap na inihaw na pata ay solid na to sa inuman. At nung naluto na nga yung ating inihaw, saka ko naman na tinanggal at para makapag-ready na ako. Abay, gagawa muna tayo ng sausawan kasi. Ang sausawan natin ay toyo mansi na maraming sibuyas at sili. At ginaya ko na nga yung mga kalamansi, sili, sibuyas na gagamitin natin sa sausawan natin. At naglagay na pala tayo ng ating toyo sa ating niready na sausawan. O ready na mag-inom, tara na dito sa bahay.